Paano kung ang langit ay hindi lang basta nakatingin, kundi tuwirang nakikipag-usap sa'yo? Paano kung isang gabi lang, isang buwan lang, ang may kapangyarihang baguhin ang iyong kapalaran? Ito ay hindi basta-bastang full moon. Isa itong supermoon. Mas maliwanag, mas matapang, at punong-puno ng enerhiyang kosmiko. At para sa limang zodiac signs, ito ay higit pa sa kagandahan. Ito ay kapangyarihan. Ang buwan na ito ay isang mensahero. At ang mensahe nito, kayamanan. Biglaan. Nakakagulat, espiritual. Ang limang signos na ito ay hindi lang masuwerte, sila ay pinili. Kung naramdaman mong ikaw ay natigil, nakalimutan, o hindi pinapansin, maaaring ito na ang pagkakataon ng uniberso na ibulong ang iyong pangalan. Manatili ka, ang iyong pambihirang pagbabago ay maaaring ilang sandali na lang. Sa malawak na sayaw ng kalawakan, may mga bihirang sandali kung kailan ang lahat ay umaayon. Mga sandaling ang tadhana, kayamanan, at mga bituin ay bumubulong sa perpektong pagkakaisa. Ang nalalapit na supermoon ay hindi lang isang celestial na tanawin. Ito ay isang energetic portal, isang daanan, isang punto ng pagbabago. Nagkakaisa ang mga astrologer at espiritual na tagapayo. Ang supermoon na ito ay kakaiba sa mga nakalipas na taon. Ang liwanag nitong sumisikat ay hindi lang basta nagliliwanag sa kalangitan. Ito'y gumigising sa isang bagay sa kaibuturan mo. Isang pagbabago, isang pagbitaw, isang bugso ng enerhiya ng kayamanan na ilan lamang ang tunay na handang tumanggap. Sa 12 zodiac signs, lima ang nakatayo ngayon sa gilid ng isang kosmikong himala. Sila ang mga dumaan sa pagsubok, pinanday ng katahimikan, at tahimik na nagbago. Ngayon, dumating na ang kanilang oras. Sa video na ito, ilalahad namin kung aling limang zodiac signs ang itinakdang tumanggap ng biglaang, himalang kasaganaan sa ilalim ng supermoon na ito, at kung bakit ang kanilang mga bituin ay sa wakas nagkaisa, upang sila'y yumaman sa isang iglap. Pagbabago ng enerhiya sa ilalim ng supermoon. Hindi nagsasalita ang uniberso sa mga salita, nagsasalita ito sa mga palatandaan, sa mga sabayang pangyayari, at sa galaw ng kalangitan. At ang supermoon ang isa sa pinakamalakas nitong mensahero. Ang isang supermoon ay nangyayari kapag ang buwan ay pinakamalapit sa mundo sa kanyang orbit. Kaya ito'y lumilitaw na mas malaki, mas maliwanag, at mas makapangyarihan sa langit. Pero sa mundo ng astrolohiya, ito ay higit pa sa isang magandang tanawin. Ito ay bugso ng damdamin, espiritual na liwanag, at lakas ng kosmos.
Isipin mo ito bilang isang full moon sa pinakamataas na antas. Pinalalakas ang anumang enerhiya na unti-unting bumubukal sa iyong kalooban. Ang paparating na supermoon ay balot ng enerhiyang may dalang kayamanan. Ito ay naka-align sa mga planeta tulad ni Jupiter, ang planeta ng swerte, at Pluto, ang tagapaghatid ng pagbabago. Bubuksan nito ang isang makapangyarihang portal ng enerhiya na hindi lamang nagbubukas ng pinto ng kasaganaan. Pinapasabog nito ang harang. Para sa ilan, maaaring ito'y mga hulugan ng biglaang biyaya. Para naman sa iba, ito ang matagal nang hinihintay na pagkakataong sa wakas ay magkatotoo. Ngunit may isang kondisyon. Hindi lahat ay nakatune in sa enerhiyang ito. Tanging kung saan naka-align ang enerhiya, doon magpapadala ang universo. At limang zodiac signs lamang ang tunay na handa. Bakit? Dahil matagal na silang naghahanda, kahit hindi nila alam. Sa pamamagitan ng paghihirap, katatagan, pagtitiyaga, at tahimik na paghilom, naabot na nila ang eksaktong vibrasyon na kailangan upang matanggap ang biyayang dala ng supermoon. Hindi ito aksidente. Ito ay nakasulat na sa mga bituin. Ang supermoon ay hindi basta nagbibigay ng pera. Ibinabalik nito ang matagal ng karapat-dapat, ang mga bagay na tahimik na ipinaglaban at pinaghirapan. Kaya habang unti-unting sumisilip ang buwan sa gabi, limang signos ang sasabay sa pagtaas nito, patungo sa kayamanan, sa tadhana, at sa buhay na matagal na nilang pinapangarap. Zodiac sign, Bagyo 1, Taurus. Gantimpala ng tahimik na tagapagtayo. Para sa Taurus, ang landas tungo sa kayamanan ay hindi kailanman tungkol sa madaliang tagumpay o biglaang swerte. Ito'y naging isang tahimik, matiisin, at mahinahong paglalakbay. Habang ang iba'y nagmamadali para sa mabilisang resulta, nanatiling nakabaon sa lupa ang Taurus. Maingat na nagtayo, isa-isang hakbang, isa-isang brick. At ngayon, sa ilalim ng nakakasilaw na liwanag ng supermoon, ang gantimpalang akala nilang hindi na darating, ay sa wakas dumarating na. Ang supermoon na ito ay perpektong naka-align sa planetang tagapamahala ng Taurus, si Venus, na nagdadala hindi lamang ng pinansyal na biyaya, kundi pati na rin ng emosyonal na kagalingan at karmic na balanse. Hindi ito pansamantalang pagpapala. Ito ay isang makapangyarihang pagbabago, ang uri ng shift na ginagawang biglaang matagumpay ang mga tahimik na nagsumikap. Ang klase ng tagumpay na nagtutulak sa mundo upang sabihin, matagal ka ng karapat-dapat dito. Sa loob ng maraming taon, maaaring naramdaman ng Taurus na sila'y naisantabi o hindi pinapansin.
Ang lahat ng kanilang sakripisyo para sa trabaho, pamilya o negosyo ay tila walang pumapansin. Pero hindi kailanman nakalimot ang uniberso, naghihintay lang ito ng tamang sandali. At ang sandaling iyon ay ngayon na. Maaaring biglang harapin ng mga Taurus ang hindi inaasahang oportunidad. Isang kasunduan sa lupa na sa wakas ay nabuo. Isang business proposal mula sa isang hindi inaakalang tao, o isang mana o windfall na tila isinulat ng tadhana, pero higit pa sa pera, ito'y pagpapatunay. Isang kosmikong kumpirmasyon na lahat ng sakripisyo, lahat ng gabing walang tulog, at lahat ng pagdududa sa sarili ay may dahilan. Ina-activate ng supermoon ang ikalawang bahay ng Taurus, ang bahay ng mga halaga, ari-arian, at kita. Ibig sabihin, ang kanilang pagpapahalaga sa sarili ay sa wakas tumutugma na sa kanilang yaman. Hindi na sila basta nabubuhay. Namumuhay na sila ng masagana. Pero narito ang pinakamagandang bahagi. Ibabahagi ito ng Taurus. Kilala sila sa pagiging tapat at mapagbigay. Kaya hindi nila itatago ang kayamanang ito para sa kanilang sarili. Gagamitin nila ito upang magbigay ng ginhawa, seguridad, at kagandahan sa buhay ng mga taong mahal nila. Ang supermoon na ito ay hindi lang basta pinansyal na biyaya para sa Taurus. Isa itong paggising ng kaluluwa, isang paalala na minsan, ang pinakamabagal na daan ang siyang naghahatid sa pinakamayamang gantimpala. Zodiac sign the number 2, Scorpio. Muling pagbangon mula sa abo patungo sa kasaganaan. Para sa Scorpio, hindi kailanman naging madali o payapa ang buhay. Lagi itong puno ng matitinding karanasan, malalalim na pagkalugi, matitinding pagbabago, at mga paggising na yumanig sa kaluluwa. Ngunit ang mga pagsubok na yon ang humubog sa kanila kung sino sila ngayon. Masinsinan, matalas ang pakiramdam, at walang kapantayang tibay. At ngayon, habang ibinubuhos ng supermoon ang nakasisilaw nitong liwanag sa kalangitan, nakatayo ang Scorpio sa hangganan ng isang matagal nang hinihintay na muling pagsilang. Ngayong pagkakataon, hindi lang emosyonal o espiritual, kundi pinansyal. Hindi ito basta swerte. Ito ay hustisyang kosmiko. Ina-activate ng supermoon ang ikalawang bahay ni Scorpio, ang bahay ng pinagsasaluhang yaman, mana, at malalim na pagbabago. Ito ang bahay ng kamatayan at muling pagkapanganak, ng mga katapusan at mga bagong simula. Para sa Scorpio, nangangahulugan ito na lahat ng nawala sa kanila ay naghahanda ng espasyo para sa isang kasaganahang lampas sa inaakala.
Biglaang pera, di inaasahang oportunidad, at makapangyarihang pamumuhunan ang papalapit na. Maaaring makatanggap ang Scorpio ng biyaya sa pamamagitan ng iba, isang mana, isang utang na sa wakas ay nabayaran, o isang partnership na nagdadala ng yaman. Mararamdaman nilang ang isang bagay na matagal nang nakalibing ay muling lumilitaw, hindi upang guluhin sila, kundi upang pagpalain. Pero ang yaman ng Scorpio hindi lamang nagmumula sa labas. Ito rin ay isinilang mula sa loob. Matagal nang nagsasagawa ng panloob na paglilinis ang Scorpio, hinarap ang mga takot, binitiwan ang mga lasong relasyon, at matapang na naglakad sa apoy ng emosyon. Ang paglalakbay na ito ay nagbukas ng dalas ng pagiging karapat-dapat, at ang supermoon ay tumutugon na ngayon sa enerhiyang yon ng isang makapangyarihang gantimpala. Ang matalas na instincts at malalim na pakiramdam ng Scorpio ay nagbibigay din sa kanila ng advantage sa panahon ng supermoon na ito. Alam nila kung kailang kikilos, kanino magtitiwala, at aling oportunidad ang hindi dapat palampasin. Ang kanilang kakayahang muling bumangon, paulit-ulit, ay ang kanilang lihim na sandata. At alam ito ng uniberso. Ang kayamanang ito ay hindi lamang magbabago ng laman ng kanilang bank account. Babaguhin nito ang paraan ng pagtingin nila sa kanilang sarili. Hindi na sila ang sugatang nakaligtas. Sila na ngayon ang makapangyarihang tagalikha. Mula sa pagsubok ng tadhana, sila na ngayon ay pinagtitiwalaan nito. At gaya ng tunay na Scorpio, hindi nila ipagyayabang ang kanilang tagumpay. Pangangalagaan nila ito, paikutin at gagamitin upang tahimik na bumuo ng isang imperyo. Ang supermoon na ito ay hindi lang basta nagniningning sa Scorpio. Ito'y naglalagay sa kanila ng korona. Zodiac sign na 9, Germ 3. Libra, gantimpala. Sa pagpili ng kapayapaan sa halip na kaguluhan. Madalas hindi nauunawaan ng Libra. Nakikita ng mga tao ang kanilang kalmadong anyo, ang kaakit-akit nilang ngiti, ang pagmamahal nila sa kagandahan at balanse, at iniisip na madali lang ang buhay nila. Pero sa likod ng ganda at katahimikan, naroon ang isang kaluluwang tahimik na lumaban sa mga labang halos walang ibang nakaalam. Sa loob ng maraming taon, pinili ng Libra na panatilihin ang kapayapaan, mamagitan sa mga sigalot, at unahin ang iba, kahit kapalit nito ang sarili nilang kapakanan. At ngayon, sa pagtaas ng supermoon, may hindi pangkaraniwang nangyayari. Pinipili na ng uniberso ang Libra, hindi lang upang makaramdam ng ginhawa, kundi upang mamuhay ng may kasaganaan. Pinansyal, buong buo.
Ina-activate ng supermoon ang ikalawang bahay ng Libra, ang bahay ng self-worth, kita, at material na halaga. At hindi ito aksidente. Sa wakas, isinasalamin ng uniberso ang bagay na matagal nang hindi hinihingi ng Libra dahil sa kanilang kababaang loob, na sila ay karapat-dapat. Hindi lang sa damdamin, kundi pati sa material na anyo. Maaaring biglang lumitaw ang mga oportunidad. Mga alok na dating hindi abot kamay, bayad na matagal nang hinihintay, o talento sa sining na biglaang kumikita. Mula man ito sa kontrata, benta, pakikipagtulungan, o di inaasahang tulong, ang pera ay dumarating. At ngayon, hindi na ito mawawala. Ngunit narito ang mas malalim na katotohanan. Hindi lang pera ang tunay na gantimpala para sa Libra. Ito ay simbolo. Isang patunay. Isang kumpirmasyon na ang pagpili ng kapayapaan ay hindi kahinaan. Ito ay kapangyarihan. Na ang pananatiling mabuti sa isang mundong mapanakit ay hindi pagiging inosente. Ito ay pagiging banal. Sa katunayan, dala rin ng supermoon na ito ang liwanag tungkol sa pagtatakda ng hangganan. Natututo ang Libra na ang tunay na kayamanan ay hindi lang pagkakaroon, kundi ang kakayahang panatilihin ito. Kaya sila ay nagiging mas mapili, mas sinasadya ang bawat desisyon. Pinoprotektahan nila ang kanilang enerhiya na parang kayamanan. At dahil dito, mas maraming biyaya ang dumadaloy papasok. Marami ring Libra ang mahihila patungo sa kagandahan ngayong panahon, hindi bilang luho, kundi bilang anyo ng pagkakahanay sa sarili. Maaaring mag-ayos sila ng kanilang espasyo, baguhin ang estilo ng pananamit, o mamuhunan sa mga karanasang nagpapataas ng kanilang diwa. Hindi ito pagpapakasasa, ito ay kumpirmasyon ng bagong yugto ng kanilang buhay. Ang supermoon na ito ang nagtatapos sa panahong si Libra ay tahimik na nagbibigay at umaasa. Ngayon, sila ay tumatanggap, malinaw, malakas, at buong tapang. Ang karmic na timbangan ay gumagalaw, at sa wakas, pabor ito sa Libra. Kaya kung isa kang Libra na matagal nang nagtatanong, "Kailan naman ako?" Ang sagot ay ito. Ngayon, ang supermoon na ito ay hindi lang hudyat para umasa. Ito ay hudyat para tumanggap. Zodiac sign da 4, Aquarius. Ang pangarap ng bisyonaryo, sa wakas ay pinondohan. Ang Aquarius ay palaging nauuna sa kanyang panahon. Habang ang iba'y sumusunod sa uso, si Aquarius ang lumilikha ng hinaharap, naglulunsad ng matapang na ideya, bumubuo ng mga bagong sistema, at hinahamon ang mga lumang paniniwala. Ngunit ang pagiging isang visionary ay kadalasang may dalang pag-iisa. Hindi laging nauunawaan ang kanilang mga ideya, hindi laging kinikilala ang kanilang mga pagsisikap. Hanggang ngayon, ang supermoon na ito ay magbabago ng lahat.
Kosmikong naka-align sa inobasyon at pagbabago, binibigyang liwanag ng supermoon ang 11 bahay ng Aquarius, ang bahay ng karera, pampublikong pagkilala, at pangmatagalang tagumpay. Hindi ito simpleng pagbabago. Ito ay isang malaking pag-angat. Mula sa pagiging overlooked genius, si Aquarius ay magiging isang hinahangaang pinuno. Sa loob ng maraming taon, tahimik na nagtatanim si Aquarius ng mga binhi, mga ideya, sakripisyo, at pangarap. Pinili nilang maging iba. At habang mabagal ang mundo sa pag-intindi, ang mga bituin ay tahimik na nagkakaisa pabor sa kanila. Ngayon, handa nang mamulaklak ang mga binhing iyon at ang pamumunga ay kasaganaan. Maaaring magpakita ito sa anyo ng oportunidad upang mamuno, plataporma para ibahagi ang kanilang ideya, o isang biglaang partnership na magpapalawak ng kanilang gawa. Isang business idea na biglang sumisikat, isang tech project na nakatawag ng pansin ng investors, o isang matagal ng proyekto sa sining na sa wakas ay nagtagumpay. Ano man ang anyo, iisa ang mensahe. Pinupondohan na ng uniberso ang hinaharap na matagal nang pinaniniwalaan ni Aquarius. Pero ang totoong mahika ay hindi lang sa pera, nasa pagkilala. Sa wakas, si Aquarius ay nakikita, naririnig, pinahahalagahan. Ang enerhiyang ibinahagi nila sa mundo ng walang kapalit ay bumabalik ngayon bilang tagumpay, impluwensya, at oo, kayamanan. Ang mas nakakabighani pa rito, hindi hinabol ni Aquarius ang biyayang ito. Dumating ito dahil sila ay naka-align sa kanilang katotohanan. Hindi sila nagbenta ng prinsipyo. Hindi sila lumihis sa sarili nilang paniniwala kahit hindi ito tanggap o kumikita. Ngayon, nakikinig na ang mundo at nagbabayad. Ang supermoon na ito ay sumisikat hindi lamang upang gantimpalaan ng Aquarius, kundi upang ipaalala sa kanila na ang kanilang kakaibang pananaw ay kinakailangan. Na ang kanilang matapang na ideya ay hindi pagkakamali. Ito'y mga mapa. At ang bawat hakbang palayo sa karaniwan ay nagtulak sa kanila sa lugar na talaga nilang dapat kalagyan. Kaya kung isa kang Aquarius na nagdududa sa iyong landas, huwag na. Ito na ang iyong sandali. Ang supermoon ang iyong spotlight. At ang ibinubunyag nito ay isang kinabukasang hindi lang mayaman sa ideya, kundi mayaman sa lahat ng aspeto ng buhay. Zodiac sign number 5, Pisces, ang banal na gantimpala para sa mapangara. Palaging namumuhay si Pisces sa isang ibang landas. Habang ang mundo ay nagmamadaling humabol sa numero, layunin, at pagkilala, si Pisces ay tahimik na naglalakad sa mundo ng panaginip, intuisyon, at bulong ng kaluluwa. Mas puso kaysa sa pagsusumikap.
Mas pananampalataya kaysa formula. Pero hindi ibig sabihin nito ay hindi sila nahirapan. Sa katunayan, ang paglalakbay nila ay parang pagsisid sa agos na salungat. Bitbit ang emosyonal na bigat na hindi nakikita ng iba. At ngayon, sa ilalim ng liwanag ng supermoon, sinasabi na ng uniberso, ito na ang oras mo. Ina-activate ng supermoon ang ika-6 na bahay ng Pisces, ang bahay ng routine, pagsusumikap, at paglilingkod. Maaaring mukhang maliit na aspeto ito, pero para kay Pisces, ito ay napakalaki. Bakit? Dahil pinagsasama ngayon ng uniberso ang kanilang habag at oportunidad, ang kanilang pagiging sensitibo at pagkakaroon ng estruktura, ang kanilang kabutihan at ang karampatang gantimpala. Sa maraming taon, si Pisces ay nagbigay ng walang hinihinging kapalit. Nandoon sila para sa iba kahit wala nang natira para sa sarili. Sinuportahan nila ang pangarap ng iba habang tahimik na isinasantabi ang sarili nilang mga pangarap. At ngayon, ibinabalik ng uniberso ang lahat ng iyon. At higit pa. Maaaring magpakita ito sa anyo ng isang proyektong malikhaing sa wakas ay kumikita, isang spiritual na panawagan na nagiging karera, o isang serbisyo na dati ginawa nila ng may pagmamahal, na ngayon ay binabayaran pabalik ng kasaganaan. Maaaring makatanggap si Pisces ng di inaasahang biyayang pinansyal, mga bagong oportunidad sa trabahong may puso, o mga mensahe sa panaginip, palatandaan, o intuisyon na tuwirang nagtuturo sa kanila sa kanilang biyaya. Pero higit sa lahat, mararamdaman nilang sila ay nakikita. Dahil para kay Pisces, ang pera ay hindi lamang tungkol sa material na kayamanan, ito ay tungkol sa pagpapahalaga. Ito ay tungkol sa kanilang enerhiya na sa wakas ay kinikilala ng mundong madalas ay masyadong abala para makaramdam. Pinagagaling ng supermoon ang kanilang mga pagdududa. Nililinis ang mga emosyonal na utang at binubuksan ang daloy ng kasaganaan na tumutugma sa pag-ibig na ibinigay nila sa mundo. Ito ay hindi lang tagumpay. Ito ay alon. Isang banal na alon. Matutuklasan ni Pisces na sila ay lumulutang papunta sa bagong rutina ng may kagaanan. Hinahatak ang kayamanan kahit hindi ito hinahabol. Mas matalas ang kanilang intuisyon kaysa dati. Tinutulungan silang magsabi ng oo sa tamang sandali at hindi sa anumang bagay na nakakaubos ng enerhiya. Para sa mga mapangarapin, sa mga empath, sa banayad na kaluluwang hindi kailanman nawala ng pag-asa. Ang supermoon na ito ay isang banal na gantimpala.
Isang kosmikong yakap. Isang paalala na ang pag-ibig, kapag ibinigay ng bukal sa loob, ay laging bumabalik. Kaya kung isa kang Pisces na nakaramdam ng pagiging hindi pinapansin, kulang ang kita, o emosyonal na pagod, maghanda kang bumangon. Ito ay hindi lang gantimpala, ito ang iyong muling pagsilang. Huling pagninilay at mensahe ng uniberso. Hindi ka nakalimutan ng buwan. Kahit na ang iyong zodiac sign ay hindi kabilang sa limang nabanggit sa video na ito, kahit na ang iyong zodiac sign ay hindi kabilang sa limang nabanggit sa video na ito, tandaan mo ito. Hindi ka nakalimutan ng supermoon. Ang buwan ay hindi lang tumitingin sa pangalan. Nakikita nito ang iyong enerhiya, ang iyong intensyon, ang iyong paglago. At kung ikaw ay tahimik na naghilom, umasa, at nagpatuloy, kahit gusto mo nang sumuko, ang sandaling ito ay maaari mo pa ring angkinin. Ang liwanag ng supermoon ay sumasayad sa lahat. Pero pinakamatingkad ito para sa mga handa, bukas, at naka-align. Kung hindi pa dumarating ang iyong oras, marahil ay dahil ang uniberso ay patuloy na bumubuo ng mas magandang kapalaran para sa iyo. Marahil ang biyaya mo ay nangangailangan pa ng kaunting espasyo upang lumago. Kaya itanong mo sa sarili, handa na ba akong tumanggap? Namumuhay ba ako sa paraang niyayakap hindi lang ang pera, kundi ang pag-ibig, kalusugan, kapayapaan, at layunin? Dahil iyon ang totoong sikreto. Ang supermoon ay hindi lang nagpapayaman ng bulsa. Ito ay gumigising ng kaluluwa. Ibinabalik nito ang mga bagay na tahimik mong pinaghirapan. Ibinubuhos nito ang biyaya sa mga kamay na nanatiling bukas kahit walang laman. Ito ang senyales mong manatiling bukas. Manatiling tapat. Ipagpatuloy ang paglalakad kahit hindi pa maliwanag ang daan. Dahil maaaring ang susunod na supermoon ang magdadala ng iyong pagbabago. At kapag dumating iyon, hindi mo na ito kailangang habulin. Ito mismo ang hahanap sa'yo. Hanggang sa panahong iyon, mag-align ka. Huminga, manalig, Star Sparkle Explosion.